Hello mga mare, mga pare ko dyan, kumusta kayo ngayong araw? Kakapinas naman tayo dyan at bawal nga tayo magutom at kailangan natin na may laman yung sikmura para naman makapagtrabaho tayo na maayos. O siya, nabubulol na naman! Luto na pala ako dyan ng almusal na corned beef, tapos nilagyan ko lang ng konting itlog at meron din bagoong, syempre panimpla din at nagsangag na nga rin ako. Kung ako mag-almusal mga mare ay tapos na ako dyan sa paghugas ng mga pinggan tapos pagiging masipag-sipag ngayong araw. Lang talaga ng mga mare ng panahon at magpapasko naman nga. Feel na feel ko na talaga mga mare, pero wala pa kami mga Christmas lights or mga Christmas tree na nilalagay. Ako kasi talaga mga mare, bilhin yung may pa-bubbles bubbles effect kasi gusto ko talaga na memorable na naman yung ating Pasko dahil minsan lang nga to sa isang taon. Sino naman tayo nito ngayong darating na Pasko at bagong taon dahil nga sa mga customers natin na nagpabook na ng mas maaga. Kaya thank you Lord sa blessing. Tulog pa nga ang mga personahe kaya mas ito talaga yung time na nakakagalaw tayo ng mas welong-buwelo. Mga mare pare, mag-almusal na muna tayo at mamaya na muna yung mga chika-chikahan dyan sa bahay-bahay sa labas. <laughs> Ko lang pala ng sili yung ating bagoong para naman mas masarap nga siya at hindi lang masarap mga mare, ay mas madaming kanin yung makakain natin. O di ba wala yung diet-diet. <laughs> Tapos kong mag-almusal ay naligo na agad ako mga mare at hinugasan ko na rin nga itong kinainan ko para hindi naman matambak. Ganitong oras kasi mga umaga mga mare hanggang maghapon ay wala sa aming tubig. Dumadating yan mga gabi na. Medyo medyo meron naman tulong konting-konti. Eh, for the higop muna tayo ng kape. Ooh, sarap. Very very fast forward sa ating ganap sa buhay. Ayan nga, papunta na ako sa may sentro para bumili ng ating Shanghai wrapper. O kasi tayo ngayon mga mare na lumpiang Shanghai at bihon gisado. Sa mga bilao orders at ulam trays, meron din tayong mga food packs na pwede niyong pagpilian kung ano yung inclusion na gusto nyo. Na lang mga mare na spaghetti with puto, bihon with Shanghai, canton with puto, o kaya naman mga rice meals na chicken adobo with rice. Ano ipakita sa inyo yung pagbili ko sa may palengke dahil medyo maulan na mga mare at mahirap na mag-video-video lalo na't may mga bit-bit tayo. Pala ako mga mare ng isang kilong karning baboy, two sixty per kilo yung bili ko. Tapos may apat na keros, bali sixty-six pesos yung halaga. Balat din pala ako dyan ng dalawang buong sibuyas, tapos isang buong garlic at pinaghalo-halo ko lang dyan sa loob ng ating meat grinder. Subok ko na talaga tong meat grinder na ginagamit ko mga mare dahil nahihirapan nga ako sa paghihiwa at naluluha pa ako sa paghihiwa ng mga sibuyas-sibuyas lalo na kapag maramihan. Kaya kung sa tao mga mare ay gamit na gamit ko talaga to. Tapos nga magiling ng karning baboy ay ginisa ko na rin yan para na nga matluto na ang Shanghai natin at maibalot na. Nilagyan ko lang ng seasoning, black pepper, et cetera, salt, ganyan mga mare dahil mas masarap nga yan syempre kapag may timpla. Tapos maluto ng ating Shanghai, papahingahin lang natin yan ng ilang minuto bago natin ibalot para hindi naman magkasira-sira yung wrapper. Ito naman pala sa isang kawali ay niluto ko na yung ating bihon gisado. Bali inuna ko pala yung mga gulay mga mare at hindi ko nga yan hinahalo kapag yan niluluto ko. Tinatoppings ko yan sa ibabaw. So yun lang. Thank you for watching. Babu!